Why not?
Hindi ako.
Bili tayo kipay. Ito kipay oh. Masarap tong kipay ko.
Yun nga eh. Ewan ko kung dala namin eh.
<laughs>
Bata yung dumating dalawa.
Uy, ano?
Hmm.
Six, ano, may soft drinks eh.
Bili tayo ng kung ano-ano dito guys.
Chocolate. Six.
At kahit may bagyo, naka-jacket tayo, sobrang lamig.
Hindi pumunta. Hindi yun umaalis sa bahay eh.
Ay, mga meron doon.
Doon natutulog sa taas.
Ikaw, Teo.
Kayo?
Bumili ka na.
Ano, mag...
Pero pag
Alam niyo, pareho kayo. Ang hirap niyo kasama. Ako na nga yung gagastos, ako pa pipili para sa inyo.
Ito.
Ano?
<laughs>
Sige, ikaw.
Wait lang.
Ano, Clover Peak. Ah, ang dami dun, oh. Uy, syempre, kailangan ko Rexona.
Ay, tayo. Etong e-bike na to.
Cheers.
Sa, sa amin yan, ah, yung sa pamangkin ko.
Magkano kaya ganito? Bumili ng tawas.
<laughs> Naka-e-bike
O Rexona na lang.
Ikaw tayo, bumili ka na.
Sige, ko to.
Ano yung
Minsan pag mayroong sasakyan, bumibili.
Oh.
Sagad nga, kamo.
Sagad dito?
Oo, doon sa ano. Tsaka sila dyan, oh.
Magkano isang ganito?
Doon sila banda para hindi ano, masunog.
Ang cheesy. Kung gusto mo cheesy.
Chili. Cheesy?
Ano ito?
Hmm. May cheesy ba?
Paano?
Ay, ito. Maanghang.
Ay, ito.
Ito rin kasi makakapili. Ang dami pa dito dito.
Magkano isa kayang ganito? Isang pack.
Tanong mo.
Bibili nga ako nito pag... Tayo mag...
Oh, sige, sige lang.
Hindi, wag na.
Sige, tanong mo lang. Hindi ako
Magkano po yung isang ganito?
Ganon din eh. eighty times five, four, ano, four hundred.
Two hundred.
four.
Four.
Five lang pala naman yun. Ito, ano pa?
Pag nabigyan ako pera.
Bibili ka?
Yeah.
Hindi ko alam sa akin. Hindi talaga ako makabili. Ano na bibili? Sige, tayo dito.
Sige lang.
Ikaw lang.
Wala.
No.
Wala.
Sige, ikaw mo.
Pero,
Ano ba yung ganyan?
Bilisan mo lang order eh.
tara na nila. Hindi ko nga ito eh.
Ano, soft drinks? Ano? Pagalitan ka nga lang ni tita pa ng soft drinks. Ano?
Vitamin.
Siyempre, pinagagawa niyo ni Ninong. Pinagagawa niyo ni Ninong.
Ha?
Pinagagawa niyo ni Ninong.
Hindi ka kagawa ng
I mean, ano?
Ano yung chocolate?
Hmm.
Chocolate?
Chocolate eh.
Chocolate.
Yan na lang din akin. Akala ko ano, kape yung inom yung cream.
Ano yung kulay white to?
Ano, ikaw ganyan ka lang sito ka o ganito ka rin?
Yan na lang din.
Sure ka?
Hindi.
Vitamin to baliw. Hindi to ano,
Oo.
Baliw siya yung kasama natin bumibili ng vitamin ta.
chocolate.
Bukas-bukas tayo ng rep, pati isa pa kamo.
Ako na lang talaga di nakakapili.
Meron ba kung ayos
Na ako Korean Mart. Ano ba? Yan lang ba bibili mo, Teo? Ano kinukuha mo?
Chong. Ito, tas yung cheesy.
Oh. Ako hindi ko talaga alam. Tulungan niyo ako.
Ito.
Ano yung
I think, ah, tatlo naman yan.
Mag-edit na naman ako na ito.
Tatlo naman yan. Pumili ka na lang. Sweet chili. Sweet chili. Yung isa na gabi ko. Naman. Ano pangalan mo?
Ano ba? Wala ko.
Mm-hmm.
Hipon.
Mm-hmm.
Sweet chili hipon.
V-cut.
Pusit na hipon.
Ay, sweet chili ito.
Oh, hipon. Sweet chili. Kasi ito, kropek. Flavored kropek.
Perfect.
Masarap yan.
Perfecto.
Ah, kropek yan. Parehong kropek.
Masarap yan.
Ito spicy. Ito. Spicy.
Spicy mo na.
Ito na lang.
Sit.
Kuha ito.
Ano?
Yun.
Sige.
May ganun din pala dito.
Ito.
Ah, sama-sama na.
Ah.
Ano pa rin?
Ah.
Kasama yun, te? Hindi.
Next.
Ay, mura dito.
Mm.
Ang laki talaga magpatubo.
Kano? sixty.
Hmm. Doon, ano? seventeen isa.
Bye. Double seven.
Pwede kayo, marami kayong pwedeng bilhin dito. Punta na kayo dito sa may... Saan to? Makiling? Makiling ba?
Mahilig.
Makiling sa ano? Marikina Village.
Dito.
Papakita ko sa inyo. Bagus niyo ng ano? Ng kipay. Uy! <laughs> Nakapokus sa cellphone. Okay, bye. Nakapokus ako sa cellphone niya. <laughs>
Nakakain.
Ano na, mamatay na naman ako sa ganito eh.
Magkano po sa ganito, ate? Ano, wala na ano, plain lang.
Ito masarap po ito, no?
Ayoko yan.
Ay, hindi meron dito.
Gusto ko yung plain lang. Wala na. Never mind. Gusto ko plain chocolate. Meron pang plain chocolate.
Ano play?
Bro.
Wala. Ano?
Sarap sa walang raisin.
Kaya nga eh. Kung nuts lang yan, makatanggap ko pa eh.
Mm, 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 mm. Okay, Pai. Ah, para sa inyo, kay Pai. Walang poki.
Kaya
<laughs> Buldak ko. At yun lang, dito na magtatapos ang ating, mamaya na pala tayo mag-intro palabas.
Yung
At meron na silang mga ano dito, frozen. May mga frozen din sila. Ang lakas ng ulan, no?
Oo. My hero is it.
Ah.
Hero. Good.
Nalalabas na kami at yun lang, dito tatapos ang ating vlog. Malakas na bagyo. Bye-bye.